Nagluluksa ngayon ang buong entertainment industry sa biglaang pagpanaw ng nag-iisang superstar at National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Aunor. Binawian siya ng buhay noong Miyerkules Santo, April sixteen, twenty twenty-five sa The Medical City sa Pasig sa edad na seventy-one. Naghatid ito ng matinding kalungkutan sa mga mahal niya sa buhay, taga-suporta at lahat na nakasubaybay sa maningning at makulay niyang showbiz career. The Philippine Showbiz List presents Reaksyon ng Showbiz sa pagpanaw ni Nora Aunor. Ang anak ni Nora na si Ian De Leon ang nagkumpirma ng malungkot na balita sa kanyang social media accounts. We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po, Ma. Nandito ka lang sa puso at isipan namin. Ilang sandali lamang matapos i-anunsyo ang kamatayan ni Nora, kaagad na nag-post ang star for all seasons na si Vilma Santos ng kanyang mensahe. Anya, our sincerest condolences and prayers. Rest in peace, Mare, Miss Nora Aunor, our superstar and national artist. Maraming salamat. Maiksi lamang ang mensahe ng Diamond Star na si Maricel Soriano. Anya, Mama Guy, mahal na mahal kita. Binalikan naman ni Zsa Zsa Padilla kung paano sila nagkakilala ni Nora sa pamamagitan ng kanyang lola na lagi nanonood ng Superstar tuwing linggo ng gabi. Anya, maraming salamat sa mga kantang iniwan mo at sa mga pelikulang kailanman ay hindi malilimutan. Rest in peace, Superstar. My deepest condolences to your family. Ramdam naman ang labis na kalungkutan ngayon ni Janine Gutierrez dahil sa magkasunod na pagkawala ng kanyang mga lola. Una ang lola niya sa ama na si Pilita Corrales at sumunod naman ang lola niya sa ina na si Nora. Ramdam din ang labis na kalungkutan at pangungulila nang sinariwa ni Hilda Koronel ang pinagsamahan nila ni Nora sa pamamagitan ng pagbahagi ng ilan sa kanilang mga eksena sa proyekto. At sa isa pang Instagram post, ibinahagi ni Hilda ang isang larawan mula sa pelikulang Beloved. Sa kanyang caption, How young and lovely she looked, my beloved. Isang pagbabalik tanaw at pagpugay sa kanilang mga tagumpay bilang magkakalakbay sa industriya ng pelikula ang ibinahagi ni Eula Valdez sa kanyang Instagram story. Mensahe ni Eula kay Nora, Thank you for your contribution to the entertainment industry. Ipinost ni Rita Avila sa social media isang collage of photos kasama si Nora na may mensaheng Rest in Peace, Ate Guy. Ibinahagi ni Cherry Pie Picache na nakasama ni Nora sa pelikulang Whistleblower noong twenty sixteen ang kanyang taus-pusong pakikiramay sa pamamagitan ng Instagram story. Maraming salamat, Ate Guy. God's perpetual light shine upon you.
Sa Facebook page ni Senator Robin Padilla, kalakip ang itim na background, sinulat niya ang simpleng mensahe na "Superstar." Si Eugene Domingo ay nagbahagi ng isang black and white na larawan sa kanyang Instagram kung saan makikitang magkayakap sila ni Nora at sinabing hinding-hindi niya malilimutan ang kanyang ate Nora. Anya, "Ate, I will never ever forget you. Thank you, God bless you." Kinilala ni Chris Martinez ang naiambag ni Nora sa Philippine cinema. Sa kanyang Instagram post, sinabi niyang, "Ate Guy, our national artist for film, rest in peace na po. Salamat po sa inspirasyon." Sa kanyang Instagram post, nagpahayag ng taus-pusong pamamaalam ang film producer na si Noel Ferrer kay Nora sa pamamagitan ng isang bukas na liham na sinamahan ng mga litrato nilang magkasama habang nagkakatuwaan sa isang sofa. Sa pamamagitan ng isang pahayag na inilathala sa kanilang Facebook page, ang superstar ay pinarangalan ng Directors Guild of the Philippines, Incorporated. Tinapos nila ang mensahe sa pagsasabing ang kanyang kahalagahan ay magpapatuloy at magpapaalala sa lahat ng kanyang pagiging isang dakilang superstar. Anila, "Thank you, Ate Guy, for being the great Filipino superstar. Rest in power." Sa kanyang Facebook post kalakip ang itim na background, iniwan ni Nadia Montenegro ang mensaheng "Rest Now, Superstar" na sinamahan niya ng star, crying face, praying hands at broken heart emojis. Sa Instagram story ni Ogie Diaz, ipinahayag niya ang taus-pusong pakikiramay. Sa kanyang Facebook post, kalakip na larawan nila ng superstar, ikinuwento ng screenwriter si Jerry Gracio ang isang hindi malilimutang karanasan niya kasama ito. Ayon sa kanya, minsang tinanong siya ni Nora tungkol sa kanyang talent fee para sa isang proyekto. Ngunit agad niyang sinabi na handa siya gumawa ng walang bayad para kay Ate Guy. Nahihiya pa raw si Nora at gustong magbayad, kaya laking gulat daw ni Jerry ng kalaunan ay bigla siyang pinadalhan ni Nora ng pera. Bukod pa rito, ayon sa kanya, palagi rin namimigay ng pera ang superstar sa staff at crew pagkatapos ng mga shoot. Sinubukan pa daw niya itong pigilan at ngunit sagot lang daw nito sa kanya ay, "Sir Jerry, pera lang yan." Sa isang mahabang Facebook post, ipinahayag ni Direk Adolfo Alix Junior ang kanyang matinding paghanga kay Nora. Sinabi rin ni Direk Alex na ang karera ni Nora ay isang phenomenon na mahirap pantayan. Ayon sa kanyang post, "Ate Guy, yours is a story that we will never be tired of sharing, and your legacy will surely live on. My prayers to her family, Miss Lot, Ian, Matet, Kenneth, and Kiko." Kasama sa mga nagbigay ng tribute kay Nora ang National Commission for Culture and the Arts. Sa kanilang official Facebook page, binahagi nila ang mga parangal na natamo at naiambag na kontribusyon ng superstar.
Sa kanyang Facebook page, nagpahayag si Senator Grace Poe ng taos-pusong pagdadalamhati. Dito ay iniwan niya ang pamosong linya ng superstar na ang himala ay nasa puso ng tao, nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng mga himala. Maiksing mensahe ni Soliman Cruz sa Facebook, immortal ka sa maraming isipan. Nora Aunor naming mahal, rebolusyonaria. Ipinahayag ni Direk Loie Ignacio ang kanyang pasasalamat at paggalang kay Nora sa pamamagitan ng isang post. Nagbigay din siya ng isang pangako. Di kita makakalimutan, Ate Guy. Forever Noranian ako. Maraming maraming salamat po, Miss Nora Aunor. Mahal na mahal po kita. Nagbahagi si Boss Toyo ng kanyang damdamin sa social media. Ayon sa kanya, isang matagal na niyang pangarap ang makadalaw si Nora sa kanyang tindahan sa Pinoy Pawn Stars. Anya, R I P the one and only superstar, Miss Nora Aunor. Sa Facebook post ni Monica Herrera, kalakip ng mga larawan nila ng superstar, binalikan niya ang kabaitan ni Ate Guy. Anya, pahinga ka na Ate Guy, you will always be remembered and your legacy will live on forever. Sa isang Instagram post, pinahayag ni Lovi Poe kanyang matinding kalungkutan sa pagpanaw ng superstar. Anya, maraming salamat po Ate Guy, you will forever be remembered, honored, and loved. Sa Instagram, ibinahagi ni Dingdong Dantes ang isang hindi malilimutang karanasan noong mid-season ng Pare Koy noong August twenty fifteen nang inanunsyo nilang magkakaroon ng espesyal na bisita. Hindi niya raw inaasahan na ito ay si Nora. Noong gabing yon, isang mahaba at magulong araw ng shooting ang kanilang tinahak, karamihan ang mga dramatic scenes. Nakalaan na kanyang eksena sa superstar sa huling bahagi ng gabi. Lahat raw ay nakafocus at ang setup ay nangangailangan ng pinakamahusay na performance mula sa lahat. Aminado si Dingdong na kinakabahan siya na makatrabaho si Nora. Ngunit ang tumatak sa kanya ay hindi lamang ang presensya nito sa eksena, kundi ang paraan ng kanyang pag-uugali sa pagitan ng mga takes. Sa halip na magtago sa kanyang tent, umupo daw si Nora sa kanyang sa tabi sa isang monoblock chair at nakipag-usap sa kanya. Pagtatapos si Dingdong, and yes, I'm proud to say I shared it with a national artist, with a superstar. Maraming salamat, Ate Guy. Rest in power. Sinabi ng entertainment journalist si M J Marfori na si Nora ay isang biyaya sa industriya. Anya, rest in power, our superstar, Nora Aunor. Ipinahayag ni Rodel Fernando, dating pangulo ng Philippine Movie Press Club, entertainment journalist at matalik na kaibigan at manager ni Nora, ang kanyang matinding pagdadalamhati. Anya, sobrang lungkot ko po ngayon. Hindi ko lang siya matalik na kaibigan kundi nanay ko na talaga. Dami naming pinagsamahan, dami naming sikreto. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Food Delivery Director Baby Ruth na sa kabila ng dami ng mga bituin, si Nora pa rin ang pinakamaningning. Ipinahayag ni Senator Bong Revilla kanyang pakikiramay sa pagpanaw ni Nora at anya, nakakalungkot na muli na namang nawala ng hiyas ang ating industriya. Ang kanyang kahusayan, dedikasyon at pagmamahal sa sining ay mananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino.
Sa isang social media post, nagpaabot ng pakikiramay si Richard Merck, isa sa mga dating naging karelasyon ni Nora. Ayon sa kanya, wala nang katulad pa sa yumaong veteran actress. Ipinahayag din niya ang kanyang lungkot at nagpaabot ng taos-pusong pakikiramay sa mga anak ni Nora. Nagbigay ng respeto si Ice Seguerra kay Nora sa pamamagitan ng isang taos-pusong tula. Mensahe niya, paalam pinakamaningning na bituin. Hayaan mong kahit saglit ang buong mundo'y dumilim. Habang buhay, ikaw ang hihirangin. Mananatiling pinakamaningning na bituin. Sa kanyang tribute, ibinahagi ni Rochelle Pangilinan na si Nora ang artistang pinakahinahangaan nila ng kanyang nanay. Nagbigay pugay si Charo Santos sa pagpanaw ni Nora sa pamamagitan ng isang post sa social media. Ibinahagi ni Charo isa sa mga pinakatanyag na linya ng pelikula. Walang himala, ang himala ay nasa puso ng tao. Ramdam din ang labis na pangungulila ng magkapatid na sina Lotlot at Matet de Leon. Ayon kay Lotlot, her light lives on, forever loved, never forgotten. Samantalang si Matet ay nagbigay ng isang maikli ngunit touching na mensahe. Isinulat niya sa kanyang caption, I love you, Mommy. Nagluksa si Jeric Gonzalez sa pagpanaw ni Nora na nakatrabaho niya sa ilang proyekto. Sa post ni Jeric, ibinahagi niya ilang larawan na ni Nora at nilagyan ito ng mga broken heart at teary-eyed emojis. Nagbigay pugay si Winwyn Marquez kay Nora Aunor sa pamamagitan ng isang Instagram story. Nagpaabot din taos-puso pakikiramay si Amy Perez sa pamilya ng yumaong superstar. Sa isang post sa Instagram, ipinahayag ni Tirso Cruz the third ang kanyang pakikiramay sa pamilya ni Nora at nagdasal ng comfort para sa kanila sa panahon ng pagluluksa. Sa kanyang post, inalala ni Direk Percy Intalan ang kanilang naging pagsasama ni Nora sa pelikulang Dementia. Nagpahayag ng matinding kalungkutan si Gerald Santos sa pagpanaw ni Nora. Sa kanyang post, taos-puso siyang nagpasalamat sa inspirasyon at kabutihang loob nito. Sa kanilang opisyal na pahayag, nagbigay pugay ang FAMAS kay Nora sa kanyang pagpanaw. Ang Tanghalang Metropolitan nagpaabot din ng pakikiramay. Ayon sa Met, si Nora ay hindi lamang isang pambihirang artista at mang-aawit, kundi isa sa mga pinakadakilang icon ng Philippine entertainment. Nagpaabot ng pakikiramay ang M T R C B sa pagpanaw ni Nora. Nagpahayag ng pagdadalamhati rin ang Film Development Council of the Philippines. Ang Carlotta Films ay nagpahayag ng pagluluksa sa pagkawala ni Nora. Kabilang sa nagbigay pugay si Pangulong Bongbong Marcos, inilarawan si Nora bilang isang regalo sa bansang Pilipino.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!